Whoever finds their life will lose it, and whoever loses their life for my sake will find it. Matthew ten thirty-nine. Ang San Mateo chapter ten verse thirty-nine ay isang malalim na pahayag ni Jesus na nagsasabi, sino mang nag-iingat ng kanyang buhay ang siyang mawawala nito. Ngunit sino mang mag-alay ng kanyang buhay dahil sa akin ang siyang magkakamit niyon. Narito ang ibig sabihin nito. Una, hanapin ang iyong buhay. Find your life. Ang mensaheng ito ay tumutukoy sa paghahangad ng kasiyahan at seguridad sa material na mga bagay at sa mga makamundong kasiyahan. Ito ay ang pag-ibig sa ating sarili at sa ating sariling mga kagustuhan. Pangalawa, mawalan ng iyong buhay. Lose your life. Ang paghahangad ng mga bagay na ito ay humahantong sa pagkawala ng tunay na kahulugan ng buhay. Ito ay isang buhay na walang layunin at walang tunay na kagalakan. Pangatlo, mawalan ng iyong buhay dahil sa Diyos. Lose your life for God. Ito ay tumutukoy sa pagtatalaga ng ating buhay alang-alang sa Diyos, sa pagsunod sa Kanyang kalooban, at sa paglilingkod sa Kanya. Ito ay nangangahulugan ng pagbibigay ng ating buhay bilang handog sa Kanya. Pang-apat, magkakaroon ng tunay na buhay. There will be true life. Ang pagtatalaga ng ating buhay sa Panginoong Hesus ay nagdudulot ng tunay na kagalakan, layunin at kahulugan sa ating buhay. Ito ay ang pagtuklas ng tunay na kahulugan ng pagiging buhay. Ang ibig sabihin nito, ang aral ayon kay San Mateo chapter ten verse thirty-nine ay una, ilagay ang Diyos sa lahat ng bagay sa ating buhay. Put God in everything in our lives. Dapat nating unahin sa lahat ng bagay ang Diyos sa ating buhay. Ang ating mga pagnanasa at kagustuhan ay dapat na nasa ilalim ng kanyang kalooban. Pangalawa, mabuhay para sa Diyos. Live for God. Dapat nating ilaan ang ating buhay sa paglilingkod sa Diyos at sa pagbabahagi ng kanyang pag-ibig sa iba. Pangatlo, hanapin ang tunay na buhay. Find true life. Ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa Diyos, hindi sa mga bagay na panlupa. Ako po si Brother Chris. Bago po ako magpatuloy, ibig ko lang po magpasalamat sa inyong lahat, maging pagpapala nawa sa inyo.
ang aking mga video at ngayon, ang talatang ito ay isang makapangyarihang paalala na ang tunay na buhay ay matatagpuan sa pagtatalaga ng ating sarili sa Panginoong Hesus. Kapag tayo ay namumuhay para sa Kanya, matatagpuan natin ang tunay na kahulugan at kagalakan. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.